Ipapain natin yung mamayang gabi. Agay. Bitaw na agay. Sakit kayo. Yatis ka. Balion ang kamot karon.
Yun mga sangkay, tinanghali ako ng gising. Eh, <laughs> mga Isos, nauna na. <laughs> Naglaban na. <laughs> Tinanghali ako ng gising, min. Eh, sarap matulog. Ang lamig kasi kagabi. Eh, kaninang madaling araw pala, kaya tinamad ako gumising na umaga. Eh, nakatamad bumangon ng maaga. Kaya nahuli ako. Oras, alas siyete treinta y seis, oh, alas sais treinta y siyete na. Ano ba yan? Gardo! <laughs> Jesus! Naglaban na si Junior Jesus. Jesus! Mercy! <laughs> Gisubay na nimo, Nay? Gisubay na nimo? Ay, damo na yung partner, ano? <laughs> Na yung partner, ano? Ay, ay. <laughs> Nagsabot man tingali ning duwa. <laughs> Na yung partner, oh. Na yung partner, oh. <laughs> Subayon sa namo na.
Yun, subayin na natin. Pandawin na natin yung ano, mga bantak gahapon na nilagay namin din eh. Sana lang kung maka pangpain ba. Pangpain ng banta ng palangri. Tingnan natin. So, busisiin lang natin kung may laman. Bantak number one. Ayay, asang laman? Gagmay. Gagmay man. Gagmay. Oh, pwede na ni pangpaon o galuan. Gagmay, pero pwede na ni panghaluan.
Eh, paabot gamay. Ayo
Yala. Subayon sa naman ng uban. Kaya ililipat natin yan. Parang mag pangit yung spot na yan dyan. Hmm. Saan yung isa? Lilipat natin yan kasi mukhang walang laman ng area na yan dyan. Hmm. Ba, gitabunan og ayo min. Si Manay Sos naglagay nito dito eh. Yung sa akin sa may babaw. Itong isa, eh, maliit din. Agay, ang liit.
Isa. Yung akin naman dito. Saglit lang, tatago ko lang yung bag ko. Kaya baka mabasa.
Ko muna yung bag ko.
Baka mabasa yung bag ko, aray. Madulas pa naman din eh. Tatlo yung nilagay ko dito kahapon eh. Yun kay Junior Jesus yun. Yung akin dito yun eh. Nakatago na maayos yun, min. Yan oh. Hindi mo akalaing meron dyan. Pero ang totoo meron dyan. Nakatagong treasure. Hmm. Aray, nalumutang. Anong baliktad naman yung pagkabutang ano eh. May maliit. Oy. Pwede na pampain. Isa lang din. Parang baliktad na yan. Ah. Hindi kaya naswang yan. Hindi ganun yung pagkalagay ko dun eh. Ah, Berdilikits. Mukhang may umaswang ah. Dinaanan na naman ng mga aswang. Marami kasing aswang dito sa ilog eh. Yung mga aswang dito, tinatawag namin aswang, yung mga nagsusubay. Kini- Kinukuha yung ano. Maabutan sana, sarap paluin eh. Paluin ng ano ba, ehem. Saan ba yung isa ko dito? Dito ata yun. Pinatungan ko ng kawayan yun ah. Ito ata sa area na yun. May kawayan na pinatong yun eh. Ito. Nakatago siya min. Inayos ko pagtago yun eh. Imposible namang makita pa ng mga aswang yun. Ayun. Kailangan bisa-bisa din. Ang laman. Maliliit din. Ay ay. May putik pa. Ayun. Ay, pwede na pang pain ito. Ano natin ang ano, putik. At puro putik ini. Ayun. Lumitaw din. Ay, pwede na. Pampain. Malalaki na. Kakain ng dalag dito. Kakain na ng dalag to. Yan o. May isa pa ako dito. Maputik pala yung pinaglagyan ko doon. Maputik. Lipat natin sa labas mamaya. May isa pa ako dito eh. Ito, nasa, nasa labas ito eh. Dandahan lang tayo kasi medyo madulas min.
Ito. Nakalitaw ito eh. Ayan o. Kita mo na agad. Ay, pampain namin ito ng dalag. May mga dalag doon nakita kami. Malalaking dalag doon sa kabila eh. Okay. Tingnan natin kung may laman. So ano to, patay na? Ayun, may malaki. Pwede na to. May itim oh. Ulang. Ah, makataan na tayo ng isa nito. Sige. Yan lang. Hindi gaanong marami min. Sakto lang pampain.
Nahuli, may, may nahuli isang ano,
Itim.
Kita ba? Para siyang crayfish oh. Ayun oh, itim. Ibang klaseng ulang to. Subukan ko nga kuhanin.
May bukasa dito eh. Pakita ko sa inyo anong itsura nito. Ibang klase siya. Na, ba makawala. Patayin ko muna. Taktak natin dito. Sinipti ko muna dito sa uga, sa walang tubig. Baka makawala, sayang. Pampain niya. Ayun oh. Mabas. Eh, hawakan natin. Pain tunog. Balik natin kasi pampain yan. Ayan oh. Laka. Ibang klase. Iba yung kulay. Eh. <laughs> Parang crayfish. Crayfish ba tawag dito? Sakit. Magat. Agay. Aray. Balik na natin kasi papain natin yung mamayang gabi. Agay. Bitaw na agay. Sakit na kayo. Yatis ka. Balion ang kamot karon. Buing ka. Pura gaba. Naog. Ay, babalik ko muna. Para mamayang hapon namin tataan. Eh.